Kala ko sa kayo dyan na. Hindi yung tawagin.
Jana! Tita, rinig ba si Jana dyan? Kain!
Yan, simpleng buhay. Pasamyop-samyop sa kanto, sa ale, yan.
Daan naman kasi ng daan.
O, ayan. Ayan. Ako naman eh, papait. Yan ang aking paborito. Papait. Alam nyo na to. Ayan.
Nahugasan na to?
Oo.
Dito.
Sige, tayo natin si Jana.
Ayan, pork.
Ayan.
With ang pepper and
Ayan. Simpleng pamumuhay sa ale. Ayan.
Simple pero sa amin.
Ay.
Sino bang sumunod dito? Ang lakas Sa
Oo, malakas.
Okay na yan, kaya na.
Yan. Wait lang.
Ang mo.
Dito, Happy Father's Day. Kain ka dyan.
Happy Father's Day! Sabihin niyo rin naman kasi.
Yan.
Happy Father's Day.
1, 2, 3.
Happy Father's Day! Parang happy birthday ah.
Na ano?
Ano?
Ay, no, wala.
Ah, ano daw? Sabi.
Na ano? Kimchi?
Hindi, yung pula na yun, oh. Ano na yun, oh. Pala yun eh.
Oh.
Alin? Ito ba?
Hindi, ayan, ang pula.
Ah, ito?
Oo.
Asan ba yun?
Wala ka yan.
Ito na lang.
Yan. Yan.
Wait lang, sige pa.
Wait lang daw. Oh.
Wait lang, pinapakain ko lang yung alaga ko eh.
Okay.
Bagong labas.
Bago labas. Bago laya.
Bagong laya.
Simpleng pamumuhay sa samgyupsal dito lang sa ale namin. Kami-kami na lang ang nag-prepare. Yan. Hindi na kailangan pumunta pa sa restaurant.
Fully book ngayon.
Oh, fully book. Kaya dito lang kami sa bahay.
Mas masarap to.
Oh, ayan.
Sabawan ng
Ayan. Mga gutom sa samgyupsal.
Simple pero mahal ang samgyup.
Bayan.
Taga ano?
Ayan, oh. Ayan, panay ang nguya nila. Para silang sabik, parang silang gutom sa samgyupsal.
Kaya no?
Yun, oh, yun, oh. Si Berto. Ayan.
Bakit si Joshua?
Ano ba?
Ano alam mo kay Joshua?
Go!
Ako ko.
Hindi ganyan. Ano ba nangyari nga?
Sabi ko alam.
Meron ba dyan? Parisan?
Oo, kila Isay.
Nakasama pa sa vlog. Hello, vlog!
Vlog. Pares.
May chichismisan Pares.
Ayan. Inggit kayo ano? Oh, dito lang kami sa alley namin. Ayan. Up to sawa sila kumakain kasi walang limit. Eh sa restaurant may limit. Kaya tiyaga-tiyaga na lang kami dito. Ayan.
Wala, unlimited din sa restaurant. Huwag mo akong kunan. Hindi pa ako naliligo.
Hello?
Yan, ubos. Tapos na. Yan, maiwan si Empoy. Tapos na ang samgyupsal. Ubos. Ayan.